Mark Anthony Fernandez tuluyan nang napabayaan ang kanyang sarili. Nakakaalarmang balita ang kumalat kamakailan tungkol kay Mark Anthony Fernandez, matapos mapansin ng publiko na tila tuluyan na niyang napabayaan ang kanyang sarili. Sa mga kumalat na larawan at video online, makikitang payat, mukhang pagod, at tila walang sigla ang dating matinee idol na minsan ay tinitingala sa industriya ng showbiz. Marami ang nagsabi na halos hindi na nila makilala ang aktor na dating kilala sa kanyang karisma at magandang pangangatawan. Ayon sa mga nakalapit sa aktor, dumadaan umano si Mark Anthony sa isang mahirap na yugto ng kanyang buhay. Ilang buwan na raw itong walang regular na proyekto at madalas na nakikita sa mga lugar na malayo sa kanyang mga dating nakagawiang tambayan. Tahimik lang siya ngayon. Halatang may pinagdaraanan pero ayaw niyang pag-usapan, pahayag ng isang malapit na kaibigan. Sa social media, bumuhos ang simpatya ng mga netizens para kay Mark Anthony. Marami ang nagsabing nakakalungkot makita ang kanyang kasalukuyang kalagayan, lalo na't isa siya sa mga pinakatalented na aktor ng kanyang henerasyon. Sayang, napakahusay niyang artista. Sana may tumulong sa kanya bago pa tuluyang mahuli ang lahat, komento ng isang netizen. Samantala, ilang mga tagapagtanggol ni Mark Anthony ang nagsabing hindi dapat husgahan agad ang aktor. Ayon sa kanila, normal lamang ang pagdaan sa mga mahihirap na panahon, at baka kailangan lamang niya ng pahinga at tamang suporta mula sa mga mahal sa buhay. May mga nagsabing posibleng naapektuhan din si Mark Anthony ng mga personal na problema at kawalan ng proyekto sa industriya. Ayon sa ulat, ilang kaibigan at kapamilya ng aktor ang nagkusa ng lumapit sa kanya upang magbigay ng tulong at moral support. Pinayuhan daw siya ng mga ito na magpatingin sa doktor at alagaan muli ang kanyang kalusugan, parehong pisikal at mental. Mabait si Mark, pero minsan gusto lang talaga niyang mapag-isa. Umaasa kami na babalik siya sa dati, sabi ng isang malapit na kaibigan. Sa kabila ng lahat, naniniwala ang marami na may pag-asa pa si Mark Anthony Fernandez na makabangon. Isang veterano sa showbiz, ilang beses na rin niyang napatunayan na kaya niyang bumalik kahit matapos ang mga pagsubok. Hangad ng kanyang mga tagahanga na makita siyang muli sa telebisyon o pelikula, malusog, masigla, at muling inspirasyon sa mga kapwa niya artista.